Lahat po kayo below minimum.
Lang po na ano.
Lahat. Okay.
Sa benefits po, hindi po nila nahuhulugan.
Walang SSS?
Meron po kaming SSS.
Walang SSS, sir.
Eh, nasa batas po yun. Yung pong nasa batas na 570, 8 hours every day.
Yes, sir.
Yun po yung pakialam nila na dapat ibigay nyo dahil kapag hindi, tatamaan kayo sa akin, sir.
Yes po.
So, sir, gusto ko po by next week, maibigay na po itong mga sweldo nila.
Yes, sir. I-raise ko po yan sa CEO and also doon sa top management po.
Yung mga dalawang nag-complain sa DOLE, sir, is inabot na sa arbiter in LRC, which is hindi pa din po na okay yung kaso.
Pahirapan.
Yung head office mismo nagsabi na meron daw silang kakilala sa...
Dole po.
Sa ma'am, sandali lang ha.
Saan po yun?
Iba kasi may kakilala sila sa head office ng DOLE. Iba yung kakilala nyo si Raffy Tulfo.
Yun nga po, sir.
O, di ba?
Siyempre.
O, wala yun.
Thank you, sir.
So ma'am, ngayon po nandito po tayo sa Dole, Cavite para yun nga po makausap niyo po ulit yung inyong agency para po magkaroon na kayo ng settlement. At sana matapos na rin dito. Okay po?
Yes, ma'am. Sana nga po, ma'am, sisipot po yung agency ngayon para matapos na po yung problema na to, ma'am.
Thank you po, Sir Raffy.
Thank you po. Thank you po. Sir, thank you. Thank you po.
Thank you, sir.
Kami na tayo para fair tayo. Kabilang, ma'am. Opo. Binuo ko na. O, tulungan ko na lang. Dito, sir, pangalan, perma. 1,900.
Thank you po.
Publication. Nasa 20 pa.
So ma'am, kamusta naman po yung naging pagpunta natin dito sa Dole?
Okay naman po ma'am, na tanggap na po yung 600,000 po lahat yung inilabas po nila ng agency po.
Sir Raffy, maraming salamat po at nakuha na po namin yung payment na umabot po ng 630,000. Maraming salamat, Sir Raffy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon.